Isang kasambahay na modus umanong magnakaw sa mga pinapasukan. Ibang pangalan daw ang sinasabi niya sa kanyang mga amo. Pati mga I D niya, peke rin. Nasa frontline ng balitang yan ang ating Mindanao correspondent na si Bryll Montalvo.
Kuha sa C C T V na yan ang pagnanakaw ng isang babaeng kasambahay sa kanyang pinapasukan. Kinuha niya ang perang laman ng mga ampaw at mga alahas. Pero hindi pala yan ang una niyang pagnanakaw. Sa ilang post sa social media, napag-alamang may nabiktima na rin siya noon sa Laguna. Nakita pa siya sa C C T V na tumatakbo dala ang isang bag, pero sadyang walang takas sa hustisya. Nitong Huwebes, naaresto ang kwarenta y singko anyos na kasambahay sa Davao City. May outstanding warrant daw sa kasong qualified theft ang suspect mula sa Regional Trial Court sa Dasmariñas, Cavite. Karamihan daw sa mga nabiktima niya ay mga taga-Calabarzon. Noong nakaraang linggo lang daw nang dumating sa Davao ang suspect para bisitahin ang isang kaibigan. Napag-alaman namang peke ang sinasabi niyang pangalan sa kanyang mga amo pati ang mga ipinasang dokumento. Pero mariing itinanggi ng suspect ang paratang sa kanya.
Wala po akong minomodo. Ano lang nila yung ano ko. Wala po akong minomodo. Yung mukha ko lang po nandun, kahit pangalan ko, hindi po yun yung pangalan ko.
Panawagan naman ng pulisya sa iba pang nabiktima ng kasambahay, dumulog sa kanila para masampahan ng karagdagan pang reklamo ang suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News five Mindanao.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.